Ring ang yung casual wear ay. So you may pick na your hashtag. Very feminine look yung atake ni Miss Bea Alonzo. Your your hashtag is pahiram ng dede. Charot lang.
Kinabahan.
<laughs> Charot lang.
Sorry na.
Hashtag mop. Good luck, Bea.
Map?
Mop. That's M O P. Good luck.
Map? Ano ba yung map? Or akala ko si mapa. Okay, map or basahan or parang basahan na panulat. Ito ay parang uh, may tulad ko sa mga tao na nasa gilid o nasa remote area, kung saan nandun sila sa sulok. Parang minamap sila dito sa ating gobyerno. Naniniwala ko, ladies and gentlemen, kailangan natin i-face yung reality na kailangan din nila ng tulong. Hindi na kagaya natin ng mga nasa city. Ang map na ito ay kailangan ng atensyon upang malinis ang mga utak ng mga tao na hindi dapat ah, pinapahalagahan ang mga simpleng bagay. Dahil naniniwala ako na ang map na ito ay magtutuwid sa atin bilang isang tao. <laughs> Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Candidate number nine.